Hello everyone! Okay guys, nandito na naman ako sa adventure namin guys. So nandito kami lahat ng mga vloggers. Nandito ngayon. Ay, may kulang pala kami na vloggers guys. Hindi ngayon sumama. Yan, so see you later. Abangan ninyo ang magandang view namin guys. Yan, early morning namin ito. Early early namin. Yan, ang ganda view dito guys. So beautiful day guys. Yung mag-ina guys, oh, nag-usap sila. Ano yung kayang pinag-uusapan nila guys?
Pwede pa tayo basta.
Ah, diba? Picture with video na.
Kumuha kayo ng mga tubig nyo.
Ayan.
Ay, kay ito na may binitbit ko naman na tubig oh.
Ayan guys. Ang ganda dito guys. Yan guys, may mga bracelet kami guys. Kami lahat yan. Ikot, ikot yan. Si Kuya Noel, Ate Merlin.
Iganon mo ate dito.
Yan.
Itabi-tabi nyo. Yan, yan, yan.
Yan, yan, yan.
Tabi, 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 tabi.
Ayan, yan.
Tabi.
Kuya Noel, singit ka Kuya Noel. Ano Richie? Richie. Singit, ayan. Ayan.
Ayan oh. Oh.
Ayan. Mga bracelet namin, mga bracelet. Ayan guys.
Uy, welcome to my vloggers.
Yan, shout out mga kuya.
Diretso lang po kayo dyan, may mag-aano.
Yan kuya, nandito kami.
Shout out!
Papasok na kami.
Welcome to my vlog!
<laughs> Welcome to my vlog.
Welcome to my vlog talaga, guys.
Geng, geng!
Yan oh.
Yan guys.
So, nandito na kami sa loob.
I-vlog nyo yun yung ano namin, yung Miss Universe namin, ma'am.
Yeah, sure.
Miss Universe!
Punta kami sa taas. Yan.
Ganyan lang po.
Yung kasamahan ko guys, andun, no? Kanya-kanya na lang kami ng vlog. Yan, guys. Chill. Beautiful flowers.
Vlog, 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 vlog.
Pwede na rin. Ako rin, ganyan na lang din. Wow, Ate Marlene, shout out. Good morning. Ayan, guys. <laughs> Duyan-duyan mo na guys. Wow.
Yan guys, magandang view dito guys. Relaxing. Ayan, mga cottage. Ito yung cottage nila guys. Yan. Bamboo. Ayan, bamboo guys, bamboo. Ayan. Stone. Cottage stone guys. Ayan, nice view. Okay, nice stone.
Si Madam, galing sa baba.
<laughs> Shout out guys.
Maganda dito, maraming ano, bulaklak.
Okay. Ayan guys. Dito pa ako sa baba guys. Yan. Magandang view dito. Yan. Guys. Akyat na ako, paakyat. Ay, ganda dito. Ay. Ganda dito. May duyan pa.
Ang ganda.
Duyan. Yan, ganda kaya yan.
Ayan pala, kami dapat kami dalawa dyan, no?
Kaya nga, asan si kuya?
Wala na, nasa baba na.
Ay.
Sayang. Wala kaming malakas. Maganda lang kami. <laughs> Yung mas malakas mo, iniwanan ako na doon sa baba.
Guys. Wala na. Yan guys, papunta na kami sa parking lot niyan. Ay, hinihingal ako kasi pumunta kami ng cave. Yan guys. Relaxing place. Na-enjoy naman kami dito. Yun yung mga kasamahan ko guys. Yan, kanya-kanya kaming hawak ng selfie stick. Shout out! Dadaan ng mga vlogger. Thank you. Ay, dami pa pala oh. May swimming pool pa.
Cross view deck. Saan yung cross view deck?
Okay, ayun na, sa baba pala. Kuya, yan yung exit. Exit po. Ah, wala na? Ah, okay.
Dito? Ay, hindi.
Yan guys, mga kasama ko, Ate Marlene Kadigoy, Usang Kapingkot, and Chin Nubli, and Katol TV.
Si Kuya lang yung bababa dyan eh.
Yan. Shout out.
Against the light.
Magpa-picture ka pa dyan?
Ay, hindi na. Siguro kayo.
Hindi na. Hindi na. Yan guys, kami ay pababa na, papunta sa parking lot. Yan kay kasi yung mga kasama namin ay nandoon na, naghintay na sa baba. Yan guys. Happy birthday, ano, Chinubli.
Happy birthday!
Yung naka-yellow guys, yung birthday niya ngayon.
Thank you!
Yan.
Birthday niya. Birthday ng prinsesa.
Yan, birthday niya ngayon, ngayong araw na to, kaya dito kami sa Bolinao. Sa birthday girl.
Yung diwata ng
Oh, pa-parking lot na yan, te.
Tapos, paano sila din? Mag-aantay sa atin doon.
Hindi, i-text na lang natin.
Formation ba yan dito?
Kasi dagat yata to dito dati, te.
Oo, dagat daw po dati dito, guys.
Oh, dagat.
Ibig sabihin hanggang dito yung dagat ngayon, lumiit na.
Pag ano niyan, tag-ulan.
Naging bundok na siya.
Tag-ulan yan, lalaki na naman.
Naging bundok na ba ito?
Dagat kasi siya dati, guys.
Parang nga may mga
Dito. Kaya yung stone niya ay, tingnan yung stone niya, guys. Yan. Ganyan yung stone niya kasi dagat daw dito dati. Ay, may music. Yan guys, may swimming pool dito, guys. Ay, ito pala exit lang. Dahil dito ito, exit, guys. Yan. Oh, maduyan muna ako, guys. Woo! Sarap magduyan. Mayroon dito, Day. Tree house, this way. Yan guys. Ang ganda dito, guys. Ang gandang view. Naka-relax. Enjoy. Yan. Ang ganda.
Wala siguro sa signal.
Yan, beautiful, beautiful view. Selfie stick. Beautiful. Yan guys, marami na guys. Pawis na pawis sa kakalakad namin. So ngayon kami ay papunta na kami sa next destination namin, guys. So thank you for watching everyone and see you my next video, guys. Bye!